Aiko Melendez natawa na lang nang tanggihan ng isang artista na makakulab siya. Narito ang uh, EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, halatang masama ang loob ni Aiko Melendez matapos tanggihan ng isang artista na makakulab o maging guest niya sa kanyang YouTube channel. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, ipinost ni Aiko ang kanyang sentimiento sa nasabing artista na hindi na nito pinangalanan, kung saan sinabi nito na kung sino pa raw ang pinakasikat na vlogger ay yun pa ang napaka-humble at willing makipag-collab. Binanggit pa nito ang pangalan ni Agassi Ching at nanay nito na napakabait umano, pero ang isang artista umano na naka-work niya dati ay tinanggihan siya matapos ang maraming message na pinadala niya dito. Sinabi pa ni Aiko na sinagot daw siya ng sorry po, hindi ako nakikipag-collab. Ayon kay Aiko, understandable naman umano na busy ito at pareho naman sila na busy din, pero sumubok lang din daw siya dahil akala niya raw ay magkaibigan sila matapos niya itong makasama sa isang pelikula, pero nagkamali raw siya ng akala. Sa bandang huli ay sinabi ni Aiko na ang ending ay tablado pala siya at baka busy raw talaga ito at mas busy pa kaysa kay U S President Joe Biden. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todo lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.